Iilan lamang ang mga tauhan sa Biblia na may kwento ng buhay na kasing lakas at misteryoso gaya ni Moses. Siya ang taong pinili upang magawa ang mga dakilang gawa sa pangalan ng Diyos. Ngunit sa huling yugto ng kanyang paglalakbay sa oras ng kanyang kamatayan, lumitaw ang pinakalalim na misteryo. Pagkatapos ng isang buhay na puno ng pagsubok at mga himala, hindi na matay si Moses sa karaniwang paraan. Sinasabi sa atin ng Biblia na sa pagtatapos ng kanyang misyon, dinala siya ng Diyos sa isang liblib na bundok kung saan pinagmasdan niya ang lupang pangako. Doon nagtapos ang kanyang kwento at kasabay nito nagsimula ang misteryo. Ang mismong kasulatan ay nagsasabi na si Moses ay inilibing mismo ng Diyos. Ngunit bakit personal siyang inilibing ng Diyos? Paano siya namatay? At ano ang espesyal kay Moises? Iyan ang susuriin natin ngayon. Nagsisimula ang kwento ni Moses sa isang panahon ng matinding paghihirap. Ang bayang Hebreo na bihag sa Ehipto ay nagdurusa sa ilalim ng bigat ng pagkaalipin na ipinataw ni Paraon. Sa kalagitnaan ng ganitong kalupitan na may utos na patayin ang lahat ng mga batang lalaking Hebreo, isinilang si Moses. Upang protektahan ang kanyang anak, itinago siya ng kanyang ina sa loob ng tatlong buwan at sa isang matinding tapang, inilagay siya sa isang basket ng tambo sa Ilog Nilo na ipinagkatiwala siya sa mga kamay ng Diyos. Sa isang himalang pangyayari, natagpuan at inampon si Moses ng anak na babae ni Paraon. Lumaki siya sa palasyo at tumanggap ng pinakamainam na edukasyon, tinuruan sa karunungan ng Ehipto at sa sining ng digmaan. Sa lahat ng aspeto, tila nakatakda si Moses sa isang buhay ng pribilehiyo sa piling ng mga elitista ng Ehipto, ngunit may kakaibang apoy na nagliliyab sa kalooban niya. Kilala ni Moses ang kanyang tunay na pagkatao at sa kanyang pagtingin sa paghihirap ng bayang Hebreo na pagtanto niya na ang mga kasiyahan at kapangyarihan ng Ehipto ay walang halaga sa harap ng pang-aapi sa kanyang bayan. Isang araw, habang nasasaksihan ang brutal na pananakit ng isang Ehipsyo sa isang alipin na Hebreo, si Moses ay napuno ng matinding galit at napatay ang mananakit. Nang malaman niyang natuklasan ang kanyang ginawa, tumakas siya sa disyerto ng Midian, iniwan ang kanyang buhay sa Ehipto. Sa pagkatapon niya malayo sa karangyaan at kapangyarihan, natagpuan ni Moses ang isang bagong landas. Siya ay nag-asawa, nagkaroon ng pamilya at naging pastol na muhay ng payak ngunit may malalim na koneksyon sa kalikasan at sa Diyos. At doon, sa kalagitnaan ng pag-iisa sa disyerto, naganap ang isa sa pinakakakaibang tagpo sa kasaysayan ng Biblia, ang nagliliyab na palumpong. Ang palumpong na iyon na nag-aapoy ngunit hindi natutupok ang nagmarka ng simula ng kanyang misyon. Tinawag siya ng Diyos sa kanyang pangalan sinasabing, Ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni na Abraham, Isaac at Jacob. Exodo kabanata 3 talata 6 Sa harap ng misteryo ng banal na presensya natanggap ni Moses ang utos. Siya ay dapat bumalik sa Ehipto upang palayain ang bayang Hebreo. Nag-atubili si Moses, kinuwestiyon ang kanyang kakayahan, ngunit pinalakas siya ng Diyos, ipinangakong sasamahan siya. Sa gayon nagsimula ang misyong magpapabago kay Moses bilang pinunong espiritual, tagapagbatas, at propeta. Pagbalik sa Ehipto, hinarap niya si Paraon. Nang may kahanga-hangang tapang at sa pamamagitan ng sampung salot, ipinakita ang kapangyarihan ng Diyos hanggang sa tuluyang napalaya ang bayan mula sa pagkaalipin. Ngunit ang paglalakbay ni Moses, gaya ng alam natin, ay malayo pa sa katapusan. Pinamunuan niya ang bayan sa disyerto at isa sa mga hindi malilimutang eksena ay ang pagtawid sa pulang dagat. Sa isang kilos ng ganap na pagtitiwala sa Panginoon, iniunat ni Moses ang kanyang kamay sa ibabaw ng tubig at binuksan ng Diyos ang dagat, lumikha ng tuyong daan upang makatakas ang Israel sa kamay ng hukbong Ehipsyo. Sa kanyang pamumuno, nakita ni Moses kung paano sinuportahan ng Diyos ang bayan ng mana na bumaba mula sa langit at tubig na bumukal mula sa mga bato sa gitna ng disyerto. Umakyat siya sa bundok Sinai, napapalibutan ng mga kidlat at kulog, kung saan ibinigay sa kanya ng Diyos ang mga tapyas ng batas, ang sampung utos na magtatatag ng moral at espiritual na pundasyon ng Israel. Mula noon, si Moses ay hindi na lamang isang pinunong militar o politikal, kundi ang direktang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan ang tagpo sa Sinai ay nagbago magpakailanman sa buhay at misyon ni Moses. Tinatakan ang kanyang tungkulin bilang propeta at tagapagbatas ng Israel. Ngunit dito na natapos ang kanyang paglalakbay. Sa huling yugto ng kanyang buhay, si Moses ay dumating sa puntong pinahintulutan siyang makita, ngunit hindi matapakan ang matagal nang inaasam na lupang pangako. Ayon sa Biblia, Si Moses ay may isang daan at dalawampung taon nang makatanggap siya ng utos mula sa Diyos na umakyat sa bundok Nebo kung saan magkakaroon siya ng huling tanaw sa lupang pangako na matagal niyang ninanais marating. Sa Deuteronomio, Kabanata 34, Talata 4, sinabi ng Diyos kay Moses, ito ang lupaing isinumpa ko kina Abraham, Isaac at Jacob na sinasabing, Ibibigay ko ito sa iyong mga inapo. Ipinakita ko ito sa iyong mga mata, ngunit hindi ka makakatawid doon. Tinanggap ni Moses ang kalooban ng Diyos kahit alam niyang hindi niya tatawidin ang Jordan kasama ang kanyang bayan. Si Moses ay namatay sa isang natatangi at mapayapang paraan, hindi dahil sa karamdaman, pagkahina ng katandaan o pangihina ng katawan. Kahit sa kanyang edad na isang daan at dalawampung taon, sinabi sa atin ng Biblia na hindi lumabo ang kanyang mga mata, ni nawala ang kanyang sigla. Deuteronomio, Kabanata 34, Talata 7. Si Moses ay nasa ganap na kalusugan at lakas at ang kanyang katawan ay walang bakas ng kahinaan na karaniwang makikita sa matandang edad. Gayunpaman, siya ay tinawag ng Diyos upang mamatay, hindi bilang bunga ng pisikal na pagkaubos, kundi bilang isang huling pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ngunit ang mas kamangha-mangha ay kung ano ang sumunod. Ayon sa Biblia, si Diyos mismo ang naglibing kay Moses. Sa Deuteronomio, Kabanata 34, Talata 5, nakasulat. Kaya't namatay doon si Moses, lingkod ng Panginoon, sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon. At siya ay inilibing sa isang lambak sa lupain ng Moab, ngunit walang sino man ang nakakaalam ng lugar ng kanyang libingan hanggang ngayon. Isang solemne at misteryosong tagpo kung saan ang mismong lumikha ang naglibing sa kanyang propeta. Bakit gagawin ng Diyos ang gawaing iyon para ilibing si Moises? At bakit niya pipiliing panatilihing lihim ang lugar ng libingan? Upang masagot ang misteryong ito, kailangan nating tingnan ang isa pang misteryo at tuklasin ang sagot. Sa Hudas, Kabanata Isa Talata Siyam, mayroon tayong bihirang pagsilip sa isang kaganapang nakapupukaw ng interes, isang pagtatalo sa pagitan ng Arkanghel na si Miguel at ni Satanas tungkol sa katawan ni Moses Ngunit ang arkanghel na si Miguel nang siya ay nakipagtalo sa jablo at nakipaglaban ukol sa katawan ni Moses ay hindi nangahas maglabas ng mapanghusgang sumpa laban sa kanya kundi sinabi, Sawayin ka nawa ng Panginoon. Ang maikling pagsasalaysay na ito ay nagpapataas ng isang nakakaintrigang tanong. Bakit kaya nagkaroon ng interes si Satanas sa katawan ni Moses? at bakit kailangan pang itago ng Diyos ang katawan hanggang sa punto na inilibing ito sa isang hindi alam na lugar. Narito ang ilang posibleng dahilan na makakatulong upang maunawaan ang malalim na konteksto ng espiritual na pagtatalo na ito. Una, maaring may interes si Satanas sa katawan ni Moses upang gawin itong isang bagay ng pagsamba para sa bayan ng Israel, alam na magdudulot ito ng malaking pinsala sa pananampalataya ng bansa. Tulad ng nakita natin sa Deuteronomio, Kabanata Siyam, Talata labindalawa, ang bayan ng Israel ay lumihis na patungo sa idolatriya sa kawalan ni Moses. Nililikha ang gintong guya habang ang propeta ay nasa bundok ng Sinai. Kung gagamitin ni Satanas ang katawan ni Moses bilang isang banal na simbolo, Maaring maganap ang isang pagsamba sa propeta na ililihis ang Israel mula sa tunay na layunin ng kanilang pagsamba. Ang idolatria ay magiging isang anyo ng malalim na espiritual na katiwalian na ililihis ang bansa mula sa tunay na pananampalataya at magdudulot sa kanila ng pagsamba sa nilikha sa halip na sa lumikha. Bukod pa rito, naniniwala ang ilan na si Satanas sa pag-angkin sa katawan ni Moses ay maaring sinusubukang pigilan ng isang hinaharap na pagpapakita ng propetang ito ang pangyayari ng pagbabagong anyo ni Jesus na nakatala sa Mateo, Kabanata 17, Talata 1 hanggang 3, ay isang makapangyarihang patotoo kung saan si Moses ay lumitaw kasama ni Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Ang presensya ni Moses doon ay simboliko. Kinakatawan niya ang batas samantalang si Elias ay kumakatawan sa mga propeta at magkasama silang kinukumpirma ang ministeryo ni Jesus bilang katuparan ng mga pangako ng Diyos. Ang posibilidad na alam ni Satanas ang tungkol sa hinaharap na paglitaw na ito at sinubukang pigilan si Moses na maging saksi ng kaluwalhatian ni Kristo sa pagbabagong anyo ay nagpapakita ng lalim ng kanyang hangaring hadlangan ng plano ng Diyos. Ang paghadlang sa presensya ni Moses sa tabi ni Jesus ay maaring nagpalabnaw sa patotoo ni Kristo at maaring nasira ang katuparan ng kasulatan. Mayroon ding posibilidad na interesado si Satanas sa katawan ni Moses dahil sa kapangyarihang sobrenatural na pinaniniwalaan yang nauugnay sa propetang ito. Si Moses sa buong buhay niya ay naging instrumento ng mga dakilang himala ang kanyang buhay ay puno ng mga palatandaan at kamanghamanghang mga gawa ng Diyos, kaya't maaaring nakita ni Satanas sa katawan ni Moses ang isang pagkakataon upang baluktutin ang mga himalang ito upang makapanlinlang at makapagbigay kalituhan. Ang pag-angkin sa katawan ni Moses ay maaaring maging isang paraan para kay Satanas na sirain ang pamana ng mga gawaing banal upang magamit ito sa pagmanipula at panlilinlang sa mga naghahanap pa rin sa presensya ng Diyos. Ngunit iningatan ng Diyos ang Israel mula sa lahat ng mga panganib na ito sa pamamagitan ng pag-ako sa tungkulin ng paglilibing kay Moses. Ang kilos na ito ay hindi lamang nagpapakita ng isang malalim at personal na pagmamahal kundi ipinapahayag din ang isang mas malawak na layunin maiwasan na ang katawan ng propeta na labis na iginagalang ay maging isang kasangkapan ng paglihis para sa mga tao na noon ay patuloy pa ring pinatatatag ang kanilang pananampalataya. Sa pagtatago ng libingan ni Moses, pinigilan ng Diyos na siya ay sambahin o gawing idolo, iniiwas ang bayan sa eksklusibong pagsamba na palaging nais niya. Sa pagganap sa paglilibing ng personal at pagtatago ng lugar kung saan nagpapahinga si Moses, pinaalalahanan din ng Diyos ang Israel at tayo na ang tunay na diwa ng pananampalataya ay wala sa mga mortal na katawan, kundi nasa kanyang makapangyarihan at walang hanggang kapangyarihan. Si Moses, sa kabila ng kanyang mga tagumpay at malapit na relasyon sa Diyos, ay tao pa rin, may mga pagkakamali at mga limitasyon. Para sa Diyos, hindi ang pisikal na presensya ni Moses ang magtitiyak ng pagpapatuloy ng pananampalataya, kundi ang kanyang espiritual na pamana ng pagsunod, paglilingkod at pagtitiwala. Ang kilos ng Diyos sa pagtatago sa katawan ng propeta ay isang makapangyarihang patutuo ng kanyang kabanalan at ng kanyang malasakit sa isang bayan na nais niyang manatiling dalisay at walang mga sagabal. Sa huli, habang papalapit sa lupang pangako, kailangang manatiling nakatuon ang Israel sa buhay na Diyos, hindi sa mga alaala o relikya ng nakaraan. Natapos na ni Moses ang kanyang misyon at lumisan, ngunit na natili ang Diyos, naroroon at gumagabay sa Israel sa bawat hakbang. Ang pasyang ito ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang aral. Ang unang aspeto na ipinapakita ng kilos na ito ay ang kahalagahan ng espiritual na pagbabantay. Ang katotohanan na nagpakita si Satanas ng interes sa katawan ni Moses ay nagpapahiwatig ng patuloy na pagsusumikap ng kaaway na iligaw ang pananampalataya at magpakilala ng mga elemento ng idolatria sa pagsamba. Sa kabila ng kadakilaan ni Moses bilang pinakamahalagang lider ng Israel, malinaw ang mensahe ng Diyos. Walang tao ang dapat sambahin sa lugar ng Panginoon. Laging nagbabanta ang idolatriya sa Bansang Israel at sa pagtatago ng katawan ni Moses, pinipigilan ng Diyos na gamitin ng kaaway ang propeta bilang kasangkapan ng paglihis. Ang unang aral na ito ay nagpapaalala sa atin na hanggang ngayon hinahanap ng kaaway ang mga paraan upang ilayo ang mga mananampalataya. Sinusubukan tayong akitin o linlangin sa mga bagay na maaaring magbaling ng ating pansin mula sa Diyos. Ang pangalawang aral ay kasing lakas ng una at makikita sa halimbawa ni Arkanghel Miguel na humarap kay Satanas nang siya ay naghahangad na kunin ang katawan ni Moses. Sa harap ng hamon, pinili ni Miguel ang lubos na pagtitiwala sa autoridad ng Diyos na nagsasabi lamang, sawayin ka ng Panginoon, Hudas kabanata 1 talata 3 ang kilos ng pagtitiwala na ito ay nagpapakita na ang Arkanghel ay hindi kumilos sa sarili niyang kakayahan kundi sa kapangyarihan ng Diyos upang mapagtagumpayan ang laban. Gayon din ang kilos na ito ay nagtuturo sa atin na sa pagharap sa ating sariling mga espiritual na laban at hamon sa buhay, dapat tayong magtiwala na ang hustisya ng Diyos ang siyang pinakamataas at na ang ating lakas ay nasa Kanya, hindi sa sarili nating kakayahan. Ipinapaalala ng kilos ni Miguel ang kahalagahan ng pagdepende sa Diyos sa lahat ng labanan at desisyon. Ang ikatlong makapangyarihang aral ay lumilitaw sa pag-aaruga at protection na ipinakita ng Diyos sa pagpapanatili kay Moses kahit na pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang kilos na ito ay nagpapakita ng halaga ng proteksyon ng Diyos na nagpapakita na iniingatan niya ang kanyang mga lingkod sa natatangi at personal na paraan. Inialay ni Moses ang kanyang buong buhay sa paglilingkod sa Diyos, ginabayan at pinangunahan ang bayan ng Israel at hindi lamang siya ginabayan ng Diyos sa kanyang buhay, kundi pinanatili rin ang kanyang dangal at alaala matapos ang kanyang kamatayan. Ang katawan ng propeta na itinago sa isang lihim na lugar ay pinangalagaan mula sa anumang paglihis o idolatriya. Ang kilos na ito ay nagbibigay ng katiyakan sa atin na ang Diyos ay nagmamalasakit sa bawat isa sa atin kahit na matapos ang ating paglalakbay sa mundo at nagpapahiwatig na iniingatan niya ang alaala at pananampalataya ng mga tapat na nagmamahal at naglilingkod sa Kanya. Sa huli, merong isang natatanging aral na labis na nagbibigay inspirasyon sa kamatayan ni Moses at sa desisyon ng Diyos na siya mismo ang mag-asikaso ng kanyang libing. Ito ay ang pag-asa sa muling pagkabuhay. Ang pag-aalaga sa katawan ni Moses ay nagpapahiwatig ng isang katotohanan na magiging ganap sa pamamagitan ni Kristo. Ang presensya ng Diyos sa kamatayan ni Moses at ang pagtatago ng kanyang libingan ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng Diyos sa buhay at kamatayan na tuluyang mahahayag sa muling pagkabuhay ni Jesus. Sa pagtatago ng katawan ni Moses ipinapakita ng Diyos na kahit ang kamatayan ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan at nabalang araw sa pamamagitan ng tagumpay ni Kristo. Ang huling hadlang na ito ay mapagtatagumpayan. Si Moses, sa isang paraan, ay sumasagisag sa hangarin ng Diyos na muling ibalik ang buhay at magbigay ng walang hanggan sa kanyang mga lingkod na magaganap sa muling pagkabuhay kaya't ang kwento ng libing ni Moses ay nagiiwan sa atin ng ilang mga pagninilay, ang pangangailangan ng espiritual na pagbabantay, ang kahalagahan ng pagtitiwala sa autoridad ng Diyos, ang kaaliwan ng pagkakaroon ng proteksyon ng Diyos sa buhay at kamatayan, at ang matibay na pag-asa na sa pamamagitan ni Kristo, ang kamatayan ay matatalo. Natupad ni Moses ang kanyang misyon at nakasama ang kanyang maylalang na iniwan sa atin ang isang walang hanggang pamana ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos na nagbibigay inspirasyon sa atin na maghangad ng buhay na walang hanggan at mabuhay ng tapat na may tiwala na iniingatan niya tayo ngayon at magpakailanman. Sana ay may natutunan kang bago sa araw na ito at naunawaan ang mga detalye ng kamatayan ni Moses na dati ay tila misteryoso. I-click ang video na makikita sa iyong screen upang magpatuloy sa pag-aaral ng mga aral ng Biblia. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.